May isang tao na nagsalita tungkol sa iyo ngayon. Hindi basta-basta lang, kundi may emosyon, may espesyal na bagay sa boses. Isang alaala mo ang biglang naalala sa isang kaganapan. Ikaw ang dahilan ng mga ngiti, ng mga matamang tingin, ng isang katahimikan na may dalang kahulugan. Hindi ka lang niya naalala, sinikap niyang ipakita ang epekto na naiwan mo. At habang nagsasalita siya, mararamdaman mo kung ano ang ibig sabihin nito. Hindi ito basta-basta alaala lang. Ito ang ikaw, ang iyong esensya, ano ang ginawa mo, ano ang iniwan mo sa taong iyon. Maaaring hindi mo na maalala ito. Maaaring para sa iyo, ito ay isang pangkaraniwang sandali, isang karaniwang usapan, isang kilos na tila maliit lang. Pero para sa kanya, hindi iyon ganon. Para sa kanya, sapat na espesyal ito upang gustuhin niyang ibahagi sa mundo. Naiisip mo ba kung paano ang maalala ng ganito? Ang malaman na nagmarka ka sa isang tao hanggang sa puntong mabanggit ka sa isang kaganapan, na may mga tao na nagre-react sa iyong kwento, sa iyong presensya, kahit hindi ka nandun. Hindi iyon nangyayari ng basta-basta. Nangyayari iyon dahil nagkaroon ka ng pagkakaiba. Naisip mo na ba ang ibig sabihin ng maalala ng ganitong paraan? Hindi ito tungkol sa kasikatan, sa paglabas, sa mapansin ng mababaw lang. Ito ay tungkol sa tunay na epekto na nagawa mo sa isang tao. Tungkol sa kung paano, sa anumang sandali, ang iyong pagiging totoo ay nagkaroon ng pagkakaiba, ang iyong presensya ay nagbago ng araw ng isang tao o pati na ang pananaw sa buhay ng taong iyon. Siguro hindi mo pa ito napag-isipan. Siguro iniisip mo na wala kang espesyal, na nabubuhay ka lang, ginagawa ang kailangang gawin, at nagpapatuloy. Ngunit, kung ganoon nga, bakit ka binabanggit ng may labis na pag-ingat, ng may mabigat na damdamin? Bakit tumutugon ang mga tao, nararamdaman na konektado sila sa iyong kwento, sa kung ano ang iyong kinatawan? Ang katotohanan ay minsan, hindi natin nakikita sa ating sarili ang nakikita ng iba. Hindi natin kinikilala ang liwanag na dinadala natin dahil sanay na tayo rito. Pero, para sa mga nasa labas, ang liwanag na yon ay maaaring lahat. Maaaring ito ang lakas na kailangan ng isang tao upang magpatuloy, ang inspirasyon upang magbago, o kahit na ang tapang upang harapin ang isang bagay na tila imposible. Ngayon, nais kong isipin mo ang eksena. Ang taong ito, sa gitna ng isang kaganapan, ay nagsisimulang magkwento tungkol sa iyo. Hindi sa basta-basta paraan, kundi may mga detalye. Ikinukwento niya kung ano ang nangyari, kung paano ka, kung ano ang sinabi mo, kung ano ang ginawa mo. Nagsasalita siya ng may kababaang loob na tumatagos sa puso, dahil hindi lang siya nagkukwento para lang magkwento. Nagbabahagi siya ng isang karanasan, isang bagay na kanyang iniingatan at ngayon ay kailangang ibahagi. At habang lumalabas ang mga salita, ang mga tao sa paligid ay nagsisimulang kumonekta sa iyong kwento, na parang naroon ka. Na parang, sa paanuman, nagsasalita ka rin ng direkta sa kanila. At, sa sandaling iyon, mayroong mahiwagang nangyayari. Hindi lang ito tungkol sa iyo at sa taong iyon.
Ito ay tungkol sa enerhiya na dinala mo sa mundo. Tungkol sa kung paano ang iyong mga aksyon, ang iyong paraan ng pagiging, ay lumikha ng isang bagay na higit pa sa oras at espasyo. Dahil, kahit na wala ka roon, ang epekto na binigay mo ay naroon. Naroon ito sa mga alaala, sa mga salita, sa mga mata ng taong nagsasalita tungkol sa iyo. Naroon ito sa paraan ng pagtugon ng mga tao, na parang nakikita nila ang kanilang refleksyon sa iyong kwento. At ito ang talagang mahalaga, hindi ba? Ang iwan mo sa mga tao. Hindi mahalaga kung ano ang meron ka, ang iyong mga nakamit, o paano mo nakikita ang iyong sarili. Ang natitira, ang nananatili, ay ang mga sandaling nilikha mo, ang mga damdaming pinukaw mo, ang mga pagbabagong iyong dala. At, sa kasong ito, nakapagdala ka ng isang bagay na sapat na malaki upang maalala, upang pag-usapan ng may damdamin, upang itampok bilang isang bagay na nagkaroon ng kaibahan. Ngayon, pag-isipan ito. Sino ka kapag walang nakatingin? Ano ang ginagawa mo nang hindi umaasa ng kapalit? Dahil, sa totoo lang, ito ang mga bagay na mahalaga. Ito ang mga tao na nagdadala ng mga alaala nila. Hindi ito ang mga malalaking gawa, kundi ang mga maliliit na kilos. Ang paraan ng pakikinig mo, kung paano ka nagmamalasakit, kung paano mo ipinapakita na ikaw ay naroroon. Ito ang mga bagay na, sa huli, bumubuo kung sino ka sa alaala ng iba. At eksaktong ganito ang nangyari dito. Hindi ito tungkol sa isang planadong bagay, isang bagay na ginawa mo umaasang makilala. Ito ay tungkol sa pagiging ikaw. Tungkol sa epekto ng iyong pag-iral sa mundo, kahit hindi mo man napapansin. Tungkol sa kung paano, sa kalagitnaan ng iyong buhay, iniwan mo ang isang marka na napakalakas na may isang taong nadama na kailangang ibahagi ito. Ano ang nararamdaman mo kapag narinig mo ito? Pagmamalaki? Pasasalamat? O marahil ay isang pagkamangha, na parang mahirap paniwalaan na may ganitong kapangyarihan ka, na maaari kang magdulot ng ganitong uri ng damdamin sa iba. Kahit ano paman, alamin mong totoo ito. Maaaring hindi mo makita, pero nangyayari ito. Maaaring hindi mo marinig araw-araw, pero naroon ito, sa mga maliliit na bagay, sa mga alaala na itinatago ng tao tungkol sa iyo. At marahil ito na ang tamang oras upang mag-isip. Upang tanungin ang sarili, ano pa ang maaari kong gawin? Kung sa simpleng mga kilos, nagawa ko na ito, isipin kung ano pa ang maaari kong gawin kung mas intensyonal ako, mas naroroon, mas bukas sa epekto na maaari kong magkaroon sa mundo. Isipin ang dami ng buhay na maaari kong maapektuhan, ilan pang kwento ang maaari kong maging bahagi. Ang alaala na nabanggit sa isang kaganapan, ang memoryang nagdulot ng nakakapanabik na mga reaksyon, ay isang salamin ng kung sino ka. Ngunit ito rin ay isang imbitasyon. Isang imbitasyon upang magpatuloy, upang pumunta pa, upang maging mas higit pa.
Upang mapagtanto na, kahit sa mga pinakasimpleng bagay, mayroon kang napakalaking kapangyarihan upang magbago. At ngayon, nasa iyo ang desisyon kung ano ang gagawin dito. Hahayaan mo bang ang mensaheng ito ay lumampas sa iyo nang hindi napapansin, bilang isang magandang bagay na nangyari, ngunit agad na malilimutan? O gagamitin mo ito bilang paalala ng kung ano ang pwede mong maging, ng kung ano ka na? Dahil sa huli, iyon ang mahalaga. Hindi kung ano ang nangyari kahapon, kundi kung ano ang gagawin mo ngayon. Hindi ang mga sinabi ng tao tungkol sa iyo, kundi ang pinipili mong maging mula ngayon. Naririto ka ngayon, kasama ang mga salitang ito, kasama ang alaala na ito na umaalingawngaw sa loob mo. At hindi ito aksidente. Mayroong isang bagay sa sandaling ito na humihingi ng iyong pansin, na nag-aanyaya sa iyo na tingnan ang sarili ng iba. Napag-isipan mo ba kung ano pa ang maaaring nakatago sa iyong mga mata? Kung gaano ka kahalaga sa mga tao sa paligid mo? Ang kwento na dumating sa iyo, ang alaala na ibinahagi sa isang kaganapan, ay hindi lamang tungkol sa nakalipas. Ito ay tungkol sa kasalukuyan, tungkol sa kung ano ang nasa loob mo, tungkol sa epekto na patuloy mong nililikha kahit hindi mo namamalayan. At marahil kailangan mong marinig ito ngayon, dahil sa gitna ng iyong mga pagdududa, ng iyong mga alalahanin, o kahit sa pakiramdam na lahat ng iyong ginagawa ay maliit, mayroong isang tao na malalim na tinatamaan ng kung ano ka. Ang tanong ay, handa ka na bang tanggapin ito? Handa ka na bang maniwala na mayroong isang bagay sa iyo na higit pa sa karaniwang nakikita mo? Dahil, minsan, tayo ang huling nakakakita ng ating halaga. Sinisira natin ang sarili, pinapababa natin ang sarili, iniisip natin na ang ginagawa natin ay hindi sapat. Ngunit ang katotohanan ay, habang patuloy kang nabubuhay sa ganitong paraan, habang pinagdududahan mo ang sarili, may mga taong tumitingin sa iyo at nakikita ang higit pa. At ito ay dapat mag-pause sa iyo. Dapat kang magmuni-muni kung paano mo isinasabuhay ang iyong buhay. Dahil, kung ikaw ay nakapagpukaw na ng damdamin ng isang tao ng tunay, isipin mo kung ano ang maaaring mangyari kung magsisimula kang mabuhay ng may mas layunin, mas kamalayan sa epekto na maaaring mong likhain. Isipin kung paano kung simulan mong pahalagahan ang bawat kilos, bawat salita, bawat pagkakataon ng pag-ugnay. Hindi nangangahulugang kailangan mong maging perpekto, na kailangan mong mapasaya ang lahat, o kailangan mong dalhin ang bigat ng pagiging ibang tao. Sa kabaligtaran, ang nagdala sa iyo hanggang dito, ang nagdulot ng alaalang puno ng pagmamahal ng isang tao sa iyo, ay ang iyong pagiging totoo. Ito ang katotohanang naging ikaw ka, walang mga maskara, walang pagpapanggap. At iyon ay nagpapalaya, hindi ba?
Malaman na hindi mo kailangang maging ibang tao, hindi mo kailangang gumawa ng di pangkaraniwang bagay. Kailangan mo lang maging ikaw. Ngunit maging ikaw ng totoo, ng may presensya, ng may layunin, ng may lakas ng loob upang mag-iwan ng iyong marka. At kasabay nito, mayroong isang makapangyarihang bagay sa pag-unawa na ang markang iwanan mo ay hindi lamang isang refleksyon ng iyong mga nagawa na. Ito rin ay isang pagkakataon para sa mga darating pa. Dahil importante ang nakaraan, ngunit hindi nito natutukoy ang lahat. Ang natutukoy ay kung ano ang gagawin mo rito. Kung paano mo pipiliin na magpatuloy mula dito. Kung paano mo gagamitin ang mga karanasan, ang mga koneksyon, ang mga alaala na iyong nalikha, upang makabuo ng mas malaki pa. At dito papasok ang iyong pagpili. Dahil, kahit hindi mo napapansin, ikaw ay may mga pagpipilian araw-araw. Mga pagpili kung paano tratuhin ang mga tao, kung paano harapin ang mga hamon, kung paano tignan ang iyong sarili. At ang mga pagpiling ito, gaano man kaliliit, ay may malaking timbang. Ang mga ito ang lumilikha ng mga alaala na maaalala ng iba. Ang mga ito ang bumubuo ng epektong iniiwan mo sa mundo. At alam mo ba kung ano ang mas kakaiba pa? Ang epekto na iniiwan mo ay hindi kailanman limitado sa isang tao lamang. Ito'y kumakalat. Katulad ng isang alingawngaw, ito'y naaabot ang mga nasa paligid at, sa ilang paraan, lumalampas pa roon. Dahil, kapag binago mo ang isang tao, kapag nag-iwan ka ng isang di malilimutang alaala sa isang tao, ang taong iyon ay nagiging tagapagdala rin ng aral ng karanasan na iyon. Siya ay nagiging isang tulay, isang refleksyon ng ginawa mo para sa kanya. At ito'y nagpapatuloy sa paraang hindi mo kailanman maaasahan. Ngayon, isipin mo ito. May nagsalita tungkol sa iyo, nagbahagi ng isang alaala, napaluha ang iba dahil sa iyong kwento. At ang lahat ng ito ay nagsimula dahil ikaw, sa isang sandali, ay nagdesisyon na maging ikaw. Nagdesisyon kang kumilos, magsalita, maging naroroon. Nagdesisyon kang, sadyang o hindi nagpapakonsensya, na lumikha ng isang koneksyon na ngayon ay umaalingawngaw. Kaya, bakit titigil dito? Bakit hahayaan mo itong maging isang kwento lamang, isang bagay na nangyari at tapos na? Bakit hindi mo ito gawing isang panimula, isang patuloy na paalala na kaya mo pang higit? Dahil kaya mo. Hindi sa paraang kailangang maging dakila o perpekto, kundi sa paraang autentiko, na ikaw mismo, na nagdadala ng pinakamaganda sa kung sino ka na. At, marahil, ang kailangan mo ngayon ay isang sandali ng pahinga. Isang sandali para huminga, para tingnan ang sarili mo, para tanungin kung ano talaga ang gusto mo. Ano ang nais mong iwan sa mundo? Anong uri ng epekto ang gusto mong patuloy na likhain? At, mas mahalaga, paano mo ito sisimulan na isabuhay ngayon sa eksaktong sandaling ito? Dahil, sa huli, ang talagang mahalaga ay hindi kung ano ang meron ka o kung ano ang naaabot mo. Ito'y kung ano ang iniiwan mo.
Ito'y kung ano ang iyong kahulugan para sa mga tao sa paligid mo. Ito'y ang alaala na kanilang iniingatan, ang mga damdamin na iyong pinupukaw, ang mga pagbabagong iyong inspirasyon. At ang lahat ng ito ay nagsisimula sa mga pagpiling ginagawa mo ngayon, sa paraan ng iyong pamumuhay mula ngayon. At ngayon, dumating na ang oras para ikaw ay kumilos. Huwag hayaang ang lahat ng sinabi hanggang dito ay manatili lamang bilang isa pang mensahe na narinig mo. Hayaan mong ang mga salitang ito ay humipo sa iyo ng mas malalim, na maging tunay na bahagi sila ng iyong buhay. Dahil sa ilalim ng lahat, ito ang kahulugan ng lahat. Hindi lamang ang pakikinig at pagdurugtong, kundi ang pagtingin muli, pagninilay, at pag-unawang ang bawat hakbang na iyong ginawa, bawat pagpiling iyong ginawa, ay maaaring lumikha ng kahalagahan. Kapag narinig mong may nag-usap tungkol sa iyo, na nagbahagi ng alaala mo ng may emosyon, may nararamdaman ka, hindi ba? Siguro ay pagmamataas, siguro ay pagkagulat. Baka kahit kaunting alinlangan, na parang hirap paniwalaang ikaw ay may ganitong epekto. Ngunit ang katotohanan ay meron ka. Bahagi ka ng kwento ng iba kahit na hindi mo napansin. At higit pa roon, may kapangyarihan kang ipagpatuloy ang pag-iwan ng mga bakas. Ang tanong, ano ang gagawin mo rito? Ngayon, nais kong hingin ang isang bagay sa iyo. Ipikit mo ang iyong mga mata sandali, saglit lamang. Isipin ang lahat ng taong nakasalubong mo. Isipin ang mga pag-uusap na iyong nagkaroon, ang mga tawanan na inyong ibinahagi, ang mga sandali na nandyan ka para sa iba kahit wala kang inaasahang kapalit. Maalala mo ba ang isang bagay? Marahil isang tinginan, isang ngiti, isang salitang binanggit sa tamang oras. Ang mga sandaling ito, gaano man kasimpleng magmukhang, ay bahagi ng kung sino ka. Sila ang nagkukwento ng epekto na iyong naidulot. At alam ko kung ano ang maaaring iniisip mo ngayon. Baka isipin mong hindi sapat. Na maaari pang mas magawa na dapat mas maging mabuti. Ngunit nais kong sabihin sa iyo ang isang mahalagang bagay, ang epekto na iyong nalilikha ay hindi palaging nakikita ng iyong mga mata. Kadalasan, ito'y nangyayari sa mga detalye, sa maliliit na kilos na hindi napapansin. Hindi mo kailangang maging perpekto para maakit ang iba. Kailangan mo lamang maging tunay. At, kung may nagsalita na tungkol sa iyo ng may emosyon, kung may nag-ingat na ng alaala mo bilang espesyal, ibig sabihin, nag-iwan ka na ng iyong marka. Mas ito ay simula pa lamang. Ang nagawa mo hanggang ngayon ay maliit na bahagi lamang ng iyong kakayahan. At dito pumapasok ang pinakamahalagang tanong, ano ang nais mong itayo mula dito? Dahil ang nakaraan ay mahalaga, ngunit hindi nito nilalarawan ang lahat. Ang naglalarawan ay kung ano ang pinipili mong gawin ngayon. Ang epekto na pinipili mong ipagpatuloy, ang mga koneksyon na pinipiling palalimin, ang mga kwento na patuloy mong isusulat.
Kaya at nais kitang anyayahan na kumilos. Hindi kailangang maging malaki o komplikado. Magsimula sa maliliit na hakbang. Tumingin sa mga tao sa paligid mo. Pansinin sila, ang kanilang mga kwento, ang kanilang mga damdamin. Maging tunay na naroroon. Dahil ito ang nag-iwan ng marka. Hindi kung ano ang mayroon ka, kung ano ang naaabot mo, o gaano ka nagsusumikap na magpakitang gilas. Ito ay ang iyong presensya, ang iyong pagiging totoo, ang paraan ng iyong pagpapahalaga. At alam mo kung ano ang higit na kamangha-mangha. Habang pinapayagan mong maging naroroon, mas lalo ka ring nababago. Dahil ang epekto na nililikha mo sa iba ay hindi isang bagay na isang direksyon lamang. Bumabalik ito sa iyo. Hinuhubog ka nito, iniinspira at pinapayagan kang lumago. Bawat koneksyon na nililikha mo, bawat alaala na iniiwan mo, ay pagkakataon din upang maging higit pa. Mas may malay, mas konektado, mas makatao. Kaya, tinatanong kita, ano ang gagawin mo rito? Paano ka, mula ngayon, lilikha ng higit pang mahahalagang sandali? Paano ka mabubuhay sa paraang tunay na sumasalamin sa kung sino ka, kung ano ang nais mong iwan sa mundo? Pag-isipan ito. At higit pa sa pag-isip, kumilos. Dahil ang oras ay dumadaan, ang mga pagkakataon ay narito, at ikaw lamang ang makakapagdesisyon kung paano gagamitin ang mga ito. At habang nagmumuni-muni ka tungkol dito, nais kong hilingin pa ang isa pang bagay. Ibahagi sa akin ang nararamdaman mo ngayon. Isulat ito sa mga komento. Pag-usapan kung ano ang gising ng mensaheng ito sa iyo, tungkol sa epekto na napagtanto mong mayroon ka o nais mong magkaroon. Ang iyong mga salita ay maaaring magbigay inspirasyon sa ibang tao. Maaari itong maging simula ng isang bagong koneksyon, ng isang bagong kwento. At kung ang mensaheng ito ay may kahulugan para sa iyo, kung ito ay nakapagpukaw sa iyo sa anumang paraan, huwag kalimutang mag-subscribe dito sa channel. Sa ganitong paraan, tayo ay mananatiling konektado na ipagpapatuloy natin ang paglalakbay na ito ng magkasama. Dahil dito, ang layunin ay talagang ito, lumikha ng mga espasyo para sa pagninilay, para sa pagbabago, para sa isang bagay na lampas sa mababaw. Kaya, mag-subscribe, i-activate ang mga notification at laging narito. Ikaw ay bahagi nito katulad ko rin. Ah, at huwag kalimutang mag-iwan ng iyong like. Maaaring mukhang maliit na bagay ito, ngunit ito'y may napakalaking epekto. Sa ganitong paraan, naaabot ng mensaheng ito ang mas maraming tao, na ito'y nakakapukaw ng ibang mga buhay, na ito'y lumilikha ng mga bagong epekto. At, kung naniniwala ka na ito ay mahalaga, na ang mga salitang ito ay maaaring makatulong sa iba, ang iyong like ay isang paraan ng pag-aambag. At muli, tandaan, nagsisimula ang lahat sa isang kilos. Isang pagpili, isang komento, isang pag-click, isang pagninilay.
Ngunit ang epekto nito ay maaaring lumampas sa iniisip mo. At ang lahat ng ito ay posible lamang dahil narito ka, dahil pinili mong makinig, dahil nagpasyang buksan ang sarili sa mensaheng ito. Kaya magkasama tayo. Ipagpatuloy natin ang paglikha ng isang bagay na mahalaga, isang bagay na nag-iwan ng bakas, isang bagay na nagbabago. Umaasa ako sa iyo. At ang mundo, kahit hindi mo napapansin, ay umaasa rin.